Plant and Care for Peace ay isang pandaigdigang kilusan na nakabatay sa paniniwalang ang pagtatanim ng mga puno ay kapwa simboliko at praktikal na ekspresyon ng kapayapaan, at nagpapabuti sa proteksyon ng kapaligiran at pagpapanatili nito. 20 taon na ang nakalipas, noong Setyembre 21, 2004, sinimulan natin ang ating paglalakbay sa pagtatanim ng mga puno para sa kapayapaan. Sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno, pakikilahok ng komunidad, at palitan ng kultura, layunin nating magtayo ng mga koneksyon at itaguyod ang pagkakaisa sa buong mundo. Ipagdiwang natin nang magkasama ang Pandaigdigang Araw ng Kapayapaan sa Setyembre 21 sa pamamagitan ng pag-integrate ng pagtatanim ng mga puno bilang isang mahalagang bahagi ng pagdiriwang. Sa pagkilala sa konkretong aksyon ng pagtatanim ng mga puno at ang malaking epekto nito sa kapayapaan, isulong natin ang pagpapanatili ng kapaligiran at ipaglaban ang mga unibersal na halaga tulad ng dignidad ng tao, katarungan, respeto sa kalikasan, at kooperasyon. Magtulungan tayo upang isama ang pagtatanim ng mga puno bilang pangunahing aktibidad ng Pandaigdigang Araw ng Kapayapaan at itaguyod ang mas malalim na koneksyon sa pagitan ng pagbuo ng kapayapaan at pangangalaga sa kapaligiran.